Uy, yun oh. Nandito na yung sayote. Talbos ng sayote, mga repa. Oh. Nilagay sa mami kagabi. Hindi namin naubos. Ayun. Oh, sarap na yan. Talbos ng kamote galing Baguio. Let's go! Puta, may kulangot pa ako. <laughs> May sipon kasi ako, mga repa. Sinisipon ako. So, yun. Good morning, good morning. At punta tayo sa Fernando ngayon. Kasama ko yung kapatid ko, Jera. May titignan lang kami. Yung para sa lupa. O, depende kung magka, ano, di ba? Kukunin ni Jera, kapatid ko. Tapos didiretso na rin kami ng hospital.
Malipatan, oh.
Ha?
Di balo ni auntie, baka malipatan.
Ah, sige. Diyan na lang sa baba.
Ito lang.
Pwede na. Tara na. Si Mami.
Awan, madamdaman ko.
Mamaya na daw. Tara na. Ari pa. Let's go! Oy, dito na kami sa San Fernando, mga repa. Dominion Bus Terminal. Oh, doon yung kapatid ko. Mahiyain yung kapatid ko sa video. Ayan, nandiyan na si Sarah. Tara. Pag-usapan kung paano ang lupa. Kung magkaareglo, no, kunin na namin ng kapatid ko. Yan. Kung hindi naman, oh, di hindi. Ganun lang yun. Titignan pa kasi yung mapa, mga repa, di ba? So, dito daw yung office nila. Oh, diyan ka muna, Tiny. Mamaya na lang. Mga repa, dito na kami sa BPI. Mag-withdraw yung kapatid ko. Di bali yung lupang binibili namin. Paano ba to? Magda-down na kami para ma-reserve na yung lupa.
Tapos, yun, magda-down kami ngayon. Mag-withdraw yung kapatid ko. Parang tag 300 square meter yata kami. Parang ganun. Tapos may konting triangle pa, may 100 pa, mga 700 siguro. Pero yun nga, magda-down muna kami ngayon para sa Lunes, papaserbi namin yung lupa. Diba? Gusto kasi ng kapatid ko yun. At saka gusto ko rin yung kumuha doon kasi pag na-develop yun mga repa, diba? Magmamahal ang presyo nun doon. Tapos yung parang magandang ano yun, i-develop kasi na portion na pwedeng gawing parang mini subdivision, parang ganun, ganun. Parang ganun yung ano niya, marepa, kasi may mga daanan na, di ba? Pwedeng patayo na ng mga bahay-bahay doon. So yun. Mag-i-invest ulit ako, yun, invest. Kaso wala na akong pera, marepa. Tapos yan. Oh, huwag kayo mag-skip ng ads para medyo <laughs> lumaki yung sahod ko sa YouTube. Kahit pa paano may income, di ba? <laughs> Nako, yung kapatid ko, withdraw, marepa, BPI. Tsaka yung ano pa pala, yung pinag-usapan namin na ano, magda-down sana tapos bigla naman kasi yung pagbayad nga October lang daw, October 15 yung mahuli. Okay sana kung hanggang next year, di ba? Kahit hanggang January para buwan-buwan nakakaipon pa tayo. Diba? Para hindi mabigla yung pangbayad, pang full payment natin. Pero sige, bahala na yan. Basta magda-down na kami. Nakita namin yung mapa. Nakita na rin ng papa ko yun. Sa kapitbahay lang namin. Titignan ulit namin yung portion, di ba? Mamaya. Let's go. Mountain Dew. Ay, Pepsi na tan, Pepsi. Ay, kain muna tayo, Marepa. Dito na kami sa Bauang. Dalawa na lang kami ni Pareng Jay. Naiwan na si Jera dun sa hospital. Hinatid namin. Trip, food trip. Okay na yan. Duha.
Ah. Thank you. Di ba? Kinain na ng tao. Ah. Dito na tayo sa bahay, mga repa. Titignan namin yung lupa. Yung napili ng kapatid ko. Bali, naka ano yun sa kapatid ko. Nakapangalan. Bali, maghahati na lang siguro kami. Babayaran ko na lang siya. Kami na lang mag-usap. Diba? So, kasama ko si Daddy pupunta. Tara, tingnan natin. Malapit lang naman dyan lang. Mumotor na lang kami. Let's go. Mga repa, dito na tayo sa ano, may lupa. Yan, kasama ko si Daddy. Bali, may mapa kaming tinitignan. Ito yung moon. Ito yung kay Catherine. Nandito, hanggang doon. So, ito yung triangle na tinitignan namin. Hanggang dito.
Dito, kasta, kasta, baka dapat mo nakikita
Hanggang, oh, baka may moon na dyan. Oo. Bali ito, mga repa, bakante ito. Itong maliit na space na to, triangle. Pwede kasing, ano to, gawing grocery, kahit ano, pag na-develop na. Paikot mo nga yung ano, camera natin. Yan. Ito kasi mga repa, ano yan dati? Crusher. So, may nakabili na ng mga to. May nakabili na. May nakabili na rin ng mga to. Tapos, yan, may, tignan mo doon. Yun.
May bakod na mga karepa.
May bakod na. Yung bakod na yan, may nakabili na rin mga repa. So, malaking lote yan. Ito lang yung bakante. Tutusin. Dito sa baba.
Ayan.
Dito. Hanggang doon. Ito. Triangle na to. Yan. Tapos, hindi pa alam yung sukat nito, mga repa. Sa taas, may kukunin ding 500 square meter. So, yun yung titignan natin ngayon. 500 square meter. Day, iba yan. Kay Catherine na yan.
Kaya nga, yung what, tinitingnan ko yung boundary. Kay Catherine.
Ito nga. O, di ba yung muon na, di ba?
Kurang mo jay pa nakato. Nandati timbagan ni ko ni Jay nga bagi da.
Jay.
Katere, sa katere.
Isungar din nakalagan eh. Dati nga kumaday gata ngam naka.
Tamok di jay panaknato. Kung tama balin na kano jay naknato. Na-plat dia niya, na-plat.
Oh, isungar din tayo din.
Hindi.
Iso ti ginatang diyan eh.
Ayan, tema, kita nga rin. Ayan. Yung motor, sana na. Oh. Tara, mga repa, punta natin sa taas. Titignan natin yung muon. Basta yun yung muon. Data, mabalin natin.
Agkasta yung bagi na ni, agkasta-kasta.
So nga rod,
Hindi na dyan.
baka parte na pa ikindi dati ah.
Ah, nalawag na yun.
Kitaan ta.
Nalawag na. Hindi bagi na mga bagi na pa. Dati yun, eh. Baka mga dati.
Alin na kami natin kala yung dulo.
Yung pagtaman na rin.
Hanggang dulo na din. Hanggang dulo na. May kalsada rin kasi yan. Gagawin pa ba?
Oo, data ti kalsada.
Basta na napaikutan na nga rodsunan na kalsada. Kalsada dito, eh, kalsada dyan. May bati basi.
Ito, yata nga to.
Mabalin. Basta makita din buon, medyo banda. Ang tanong, asan yon?
Data, yung ganay ang aton.
Wala pa naman yung ano niya, boundary.
Ang ganda pa ng.
Yun. Sa baba niyan mga repa, kalsada na yan.
Ita nga to.
Kalsada na.
Sino baka da ito, ipay di ah.
Awan, parking na pa dati siguro ade. Di ba?
Bapay, kuhaan.
Dati.
Awan mo timuon
Toro kita ang buon na. Makita mo?
Data. Iti dalan. Iti dalan taga dito eh. Pangato tayo dapat.
Kita man di ko na. Hindi yung mapa. Di yung isip ko. Awan mo, awan mo. Awan mo signal mo. Ah. Kaya tignan muna namin yung mapa, mga repa.
Baka da ito eh.
Ah, hindi. Makita mo, di ko, hindi larog na to di ko. Tirad dito eh.
Isumot, data lang di tirad na ni.
Dito yung tirad na.
Sumaro data, ayan ti baba, data anti kayo.
Ito, talahiban.
Kita nga natin nung dati man da kalsada eh.
Amok na ta kalsada di nga rog dinatang ti. Eh, ito.
Ito yung sukat, oh.
Da?
Palatandaan.
Palatandaan daw.
Eh, baka ungto ti 6 datan.
Oh, yan nga, onto.
Datan yung ungto na.
Oh, dito.
Di kalsada niya.
Sulatan.
Sumurod dahil tati na bagi na.
Tama, ito.
Nalakala pa bulldozer na.
Dapat sa kalsada tani po ba?
500 square meter.
Ay, yung ganat na yan ah. Una, ang diyan ti kayo kasi datan yung ganat tayo. Dato. 500. 50 meters by 10 meters ko 5.
Tama.
Oh.
Ito yung ano, yung palatandaan, no? Yung Catherine.
Dato yung tuna, dito yan na.
6 to, 6. Oh.
Ang kadi dapat narupot jay.
Oh. So, dito. Pwede na rin.
Ore, oh.
Duwamot ni.
Oh, at least may kalsada.
Ore dito yung ko na, ore pa dito, ore lumabot din ni Katirin, ore dato ko na, dato kalsada to.
Ang mga maalang ito, right of natin.
Kung mabali may pahigid dyan right up, apay nagdakkel ay right up eh. Kastanay mo lang pag naan mo tilugan. Apay alain amin ay dato ti right up eh, handang ito data nga right up amin natin ilako da pa ah. Oh, magamin timhan na.
Yan nga yung palatandaan, sigurado yan. Kasi na, may ganyan din.
Yung tadaman dyan tayo.
Oh, meron naman ganyan.
Diyan eh, kinitak-kitak ta.
Oh. Huh?
Dato.
Ito nga, pare pa. Dito na banda. Ay, nakita sa mapa.
Ano ba kapag dito ah. Alam mo kanya dati.
Pwede na rin. At least malapit lang. Kalsada kasi to, right of way. Di bali, ano? Di bali, 500 square meter yung kinuha dito. Are pa. Dito banda na yun. Kasi ito yung kay Catherine. Sa taas lang kami ni Catherine. Yung nakabili dyan, Catherine yung pangalan, nakalagay. So, dito na, banda. 500 square meter. Tapos yung triangle doon, hindi pa nasama sa bilang. Pero sa Lunes, pupuntahan namin, papasurvey namin, papasukat.
So, tignan natin kung ilang square meter yon. Mabalin to yun nga de.
Wen ah. Kami sumanaw ka pa dito no, ikatunda na rin.
Nga mamo, no nga dito alam mo 500. Mabali ano di 300 dito eh. Alam mo pati dito. Ngem diraas nga rod.
Okay lang data ta makabiti.
Oh, yun. Pwede. Pwede na rin. Kita nyo na, Marepa, oh. Ito na yung nabayaran kanina na down payment. Ano pa? Bali, nag-down na kami ng 300,000. 500 square meter, susukatin na lang. Pag nasukat na to, ayusin na lang namin to. I-develop na lang. Huh. Ano, Dan? <laughs> Ya, mayat. Kata di, kwan, number 6 kanamon.
Medyo dulo na natin yun.
On. Idikket mo kasi gud dito yun nata. Idikket mo ta may ato yun eh.
Nariga mga kun data nga ta solid rock ta. Gaburam ala to. Ay, mabuldoser ala to, solid rock ta gitan.
Oh.
Rukoden pa ita alada na yun. Kasi kuana dapat tata.
Sumarod.
Parukod, jay talaga nga.
Dap.
Isuda ti mangrukod, isuda nga ti Nga ti daga.
Sumarod.
Nya nga banda ti tududa.
Kaya nga sa Lunes nga, isi-survey.
Kami mangala iti kuan.
Pag nasukat na yan,
Iti baray labaro to, minuposting.
Babakudan na. Oh. Oy, ang sarap ng ulam, mga repa. Yun. Kagaling lang natin dun sa ano, lupa. Oh, yan. Sardinas lang. Kabatiti at saka yung ano, talbos ng sitaw. Ay, sitaw. Talbos ng sayote. Di ba? Pero mamaya na ako kakain. So, yun, mga repa. Kita nyo naman yung ano, lupa. Do, bali, yung ano na yan, doon lang. Pag ano niya. <laughs> Within 5 years siguro yun. No. After 5 years, made-develop na. May mga bahay na doon. Kasi may mga nakabili-bili na rin sa mga Tindahan. Oh, bagay, lupa naman yun, investment. Kahit papaano. So, yun. Tuloy? Oo. Ano ba yan? <laughs> Nakalimutan ko talaga. So, yun. Nabili na namin. Nag-down na kami. At sa Lunes, papa-ano na yun, papasukat yung kabuuan talaga kung saan banda, di ba? Balikan natin ulit yun. At yun, magsusundo pa ako. Magsusundo pa ako sa San Fernando ulit. Sama ko si Daddy. Yan. Sama daw sa hospital. Tara, let's go. Dito na kami ulit kay Lola. Ayan. Natay. Migsakan.
Kaunaan nga apo.
Natay, pwede imam, may okrad di imam ah. Di mo okrad. Mo okrad di imam? Ha? Nya ti kankanam? Ngal-ngalam. Oh. <laughs> Ayun. May pulis pa tayong bantay. Ay, ay, pulis. Pulis di ay, pulis. Oh. Ay, iba. Amam mo na ni DC. Nya. Dapat ni design. Ha? Nda klase na? Dapat ni Des? Ayun. Mapantong mo la. Baka tumbigat. Domingo. Ah. Lola. Oh. Ah. Ya. Nya de gurulay. Labilet. Oh, madi manan. Uni nga unay. Ah. <laughs> Subli kami ito manen, wan. Pan kami gumatang ti sidaem, wan. Wan, paimbag ka, Lola, wan. Bye-bye ngarud, wan. Bye-bye. Bye-bye ka naman. Oh. Bye-bye. <laughs> Bye-bye.
Basta ikaw mag-vlog. Dito na kami sa ano, walang ba?
Saan?
Oh, ikaw mag-vlog, SPO3.
<laughs>
Oh, ayaw mag-vlog.
Dito kami sa Mercury. Mercury Dito sa Naguilian.
Saan? Yan!
Hey!
Hey! Oh. Yan o, si ano na, SPO3 na yung mag-vlog, mare, ano. Oh, SPO3 Rama Jane Liwatike.
Tayo, bye.
Let's go! Yung dalawa nandun, oh. Antok na. Ang sarap ng talbos ng sayote, oh. Kakauwi lang namin. Let's go.